Nandito po kami ngayon sa Pilar Capiz.
Para hindi ang ako nalamian sa ubuso.
Pilar.
San Pedro.
San Pedro.
San Pedro, Pilar Capiz po.
Pilar Kapis.
Yan po. Nandito po ang may-ari ng bahay, si Nanay, ang kamag-anakan ni Mari.
Na. Ayan.
Saka ni Nana.
Hello po.
Kita na tanin
Oh.
Hello po.
Oo.
Ayan.
Yan, di, paliwanag mo na.
Hello po, yan.
Kita yung
Pinakita lang po sa amin yung puno ng langka. Ayan po, oh. Kakaiba, oh.
Step mother nila na.
Grabe, ang dami pong bunga, oh. Ayan. Halos lumapat na sa lupa. Ah, nakadikit na sa lupa, oh.
Oo, ginaanuan niya lang gani
Yan.
Ayan po, oh.
bangilan. Ara
Napang iba
Oh,
siguro ya.
na gani o damo na nakuha da ba.
ayan, oh. Ang daming bunga, ayan, oh.
Yan. Huwag po kayo magtaka kung bakit Ilonggo ang salita kasi mga Ilongga't Ilonggo po sila dito.
Ari. Ay, ari. Ay, amo ni ang mabango.
Yan.
Ayan po, oh.
Ari ang mabango, oh.
Masayang masaya, oh.
Yan.
Oh, grabe, oh. Daming bunga. Hitik sa bunga, oh.
Wow. Hinog na, na yung isa, Nay.
Excuse me.
Sabi ko may ano, di ko
Wow.
Oy, bango.
makaabot sa ini Bango, bango.
Bango ba? Oo, una muna.
Wow, hinog na yan, di.
Kaon man. Ganda.
Tignan mo itsura.
Ay, kini luto. Luto na.
Luto na, sira na nga dito sa kabila, oh.
Hindi, ito luto.
Gani.
Oh.
Hindi ako makaabot sa ano, dalong ko ni.
Oh, luto. Ano, hinog, hinog na.
Yun, oh, doon din, oh, yung isa, oh.
Oh, grabe, ang daming
Luto na.
Oo, uy, may ano.
bunga na, oh.
Ibig po sabihin ng luto is hinog na po, hindi po siya hilaw.
Luto na.
Kaya kung hilaw po, pwede pong gugulayin natin.
Oo, ara mga pwede makagulay.
Pero kung hinog, kakainin.
Oo,
Gulay.
Gawin nating jackfruit candy.
gulay-gulay man. Tuktok pa lang. Oo. Ara gid sa diya nagsulod ya ko.
Daming bunga.
Kunami, wala puro buyag lang.
Hindi na gat sa makuha.
Yan.
Oo.
Nay, sana bago kami umuwi, mayroong magulang na. <laughs>
Dala ka mo ah, magpuli ka mo.
Di mo di.
Oh, gani.
Oo.
<laughs>
Ari iya ko, oh. Na,
May salakyan man kamo.
Ano?
Oh.
masalakyan man oh.
Hinog na yan, oh.
Ako may saba ako to kay dira ko magulang na ang kay Julie.
Hinog na to, de.
Oh, hinog na talaga.
No?
Yan, oh. Ito, Nay, oh. Dapat, Nay, anuhin mo na to, Nay.
Oo, pakwa ko na karon sa akong
Sa bata.
Ang dami, oh.
Gusto mo, de, ikaw na mag-ano para i-ano natin.
Oh.
Ang ganda oh. Na, no.
Sa iyong bata na.
Wow.
Hindi ka pa na-vlog imo ano.
Yan po, di ba?
Oh.
Langka.
Magsalita ka na
Langka.
Oh.
kasi. Yan po, oh.
Na si Gloria daw
Ayan po, mga bro, mga sis, ha.
Biruin nyo po, kinadina na kasi napipigtas na po.
mapagka. Hoy, oo, wala niya. Sino?
Oh, ang daming bunga.
Yung sanga. Ayan, oh, kinadina na lang po nila. Yan.
Oh.
Kanabi oh, vlog na.
Wow.
Dami.
Na, oh, na. Nagalubong sa duta.
Oh, grabe, oh.
Galubong gani hindi na makuha.
Uy, napitagan.
Tingnan mo to.
Ibig po sabihin ng galubong sa lupa, nasa lupa na po siya, sumayad na.
Oh, pero hindi siya nasira, ano?
Hindi.
Oh, hindi siya nasira. Ayan, oh.
Hindi.
Hindi man masira, hindi
Katubang gali na.
Oh, ayan, oh.
man.
Kita mo, oh, ayan ang mga ano.
Hindi masisira. Basta sa
Oh.
Sige, hindi,
lupa siya.
Ayan, ayan po, mga bro, mga sis, oh.
magsalita ka na. Lakasan mo boses mo.
Ganda, oh. Hindi gid
Mga iba, mga hinog na po, mga hinog na yung iba. Ito naman hilaw pa, pero malapit na rin mahinog to.
Malapit na yun. Itsura niya eh.
Oh, pero hindi siya nasisira, oh. Ano ba? Nasa lupa na po. Sinapinan lang ng mga ano,
Sila sa amo may tao
Oo, ako lagi
Bunot ng
bunot.
pangutang.
nyog.
sila ni Uliyo.
Oh, nyog.
Sang wala gid niya mapangwa ho eh, di ho ba
Oh.
Oo.
Oh.
Ay, abaw,
galilibot na na diya ho.
Abaw,
nakuhaan lang gali.
Pangwa na ginautan.
naintindihan niyo po ang sinabi ay abaw, sagwa daw, nasa lupa na daw po.
No. Oo, damdamo gid siya na.
Ilonggo po yun na salita.
Ayan.
Ilonggo.
Ilonggo ang salita.
Yan.
Ayan po, oh.
Yan.
Short video mo pa.
Ito mano, no? Kung i diya.
O, di ba?
Ang ganda mga bro, mga sis, oh. Daming bunga.
Babay na ina ho?
Itik sa bunga, oh.
Kaya maganda po talaga pag nasa province kayo kasi
May ano, may baba na
Ah.
mga sariwang prutas, mga gulay, yan.
to sila? Sila? Wala?
Madami din po silang tanim ng mga pinya, oh.
Mga pinya gani ka nag-arbo ng mga pinya ho.
Yan, mamaya iba-vlog ko yan ay.
Dagko na di mga bunga sang pinya
Wow.
Oh.
kung wala lang nagkuan sa init.
O, di. Siya, sige po. Sa lahat po ng aming subscriber, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi po kayo updated sa aming mga video. God bless po. Ingat po tayong lahat.
Guys talaga, ng vlogger namin.
Shout out po.
Wala, sa taas.
Para short video.
Wala sa taas.
Panoodin mo yung vlog namin ay.
Nung sabihin ko, hindi mo lang.
<laughs> Sa mga share natin.
Kanami siyang langka dun.
Kaibigan mo.
Ayan po ang may-ari ng puno ng langka.
Na maraming bunga.
<laughs>
Maraming bunga.
Ayan na si nanay. Oh.
O, babay ka na de.
Bye-bye po.